Hello guys, andito po pala tayo ngayon sa Barangay Bolbok ng Lipa. Uh, tayo po ay sumama sa pagluluto sa piyestahan. Yan po guys ang ating lulutuin. Marami po siya. Ka anim, ah, pito pong putahe ang ating gagawin ngayon. Yan.
Ito.
Ayan guys.
Ito lang.
Yan po guys ang mga kasama natin. Yan po ang chef. At yan po ang kanyang pangalawang chef. At ito po ang pangatlo. Yan guys, uh, luto na po yan. Hamonado. Ayan. At ito pa po ang ating niluluto. Ayan.
Panoorin mo yung ano yung kay Katasin. Panoorin mo yung mga ano, mga video niya, sa kanya yung sa kanya, matutuwa ka. Kaya ang dami nung nagano sa kanya
At ito pa po.
Apat na milyon yata yun.
Ayan.
Hindi ba? Oo.
Beef broccoli.
Pag eh, ngayon maralis ako ng isang yung account na. Gawa ng ano, nagla-live nung isa yung account. Salita ng masama. Hindi na ang account siguro.
At ito po guys ang sweet and spicy beef.
Oo. Isang anim na buwan bago na magamit.
Ayan, nakulo na po siya. Yan po guys ang morcon.
Hindi, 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 Nakapagmura siya doon, eh bawal pala ang gayon.
At yan po, ma'am, ah, yan po guys ang ating mga kasamahan ng mga beautiful.
Nagbablog ka. Pag nagbablog ka, dapat hindi kayo nagmumukha.
Ayan.
Yun nga, eh kaya lahat na ano tuloy ang kanyang ano.
Kasi tinatakpan niyo sa
Ganda ni ka mag-vlog. Ano talagang ano ano.
Yung kilala mo si si, si Max ba yun? Yung kaibigan mo?
Ba, T-Max, T-Max.
Medyo marami-rami pa po ang lulutuin natin.
Gaya ng trabaho ni ano ano, si Inti. Ay, sino yun? Yung asawa, yung ina ni anak ni Wilson, sino yun? Asawa.
Oh, si Ingrid.
Ingrid. Yung trabaho niya nakita mo. Buwan-buwan na ano sa kanya. Ang gayon.
Hindi kasi ako marunong mag-vlog.
Ako nga hindi marunong.
Ayan guys, hindi po natin pagkahabaan at baka tayo ma-copyright gawa ng merong music. Ayan.
Tapos si yung nga ang Rima, yung mga kanyang
Patay na yun, patay na yata yun.
Hindi pa.
T-Max.